Anong tawag dito? Bacong Falls? Tanato Falls? Kala ko Bacong Falls. Ito po ang Bacong Falls. Tanato Falls pala.
Pwede mo ito na to, Bacong Falls.
Ay, ikaw model, naka-video to. Magsalita ka din.
Hey! We're here at Tanato Bacong Falls! Come and enjoy! It's not about the place, it's the experience. Bye!
May lamok. Because the place is not, ano, it's the experience, not the ano.
Not just the place.
It's not just a place.
Oh, there's a turtle.
Ah, hintayin niyo ako. What? What? What is that? Oh my God.
Develop namin ito kasi parang ito sa Ginesa.
Baka isang ano dyan, pangtulong naman ng pang-develop. Wala kaming kapital.
<laughs> Baka naman po yung ano dyan.
Manawagan kayo.
Baka po yung nanakbong ginto dyan sa ilalim ng falls.
Kahit isa man lang. Ayun, sako. Pwede tayo mag-swim-swim dito.
Oh. Ay, malinis na, oh. Ganun ba siya malinis?
Baka naman. Kahit isa lang.
Ba-
Hati na kami.
Baka naman.
Kahit isa, kahit hindi sa tubig.
Nasaan na yung pagong?
Baka naman. Ito po, nandito kami sa Tanato, Bacong Falls.
Ba't ang bilis ng pagong?
Ang pagong nawala. Baka inaapakan mo. Baka buntis pagong yun.
Ito yung pagong na wala. Ay, sa bilis.
Sabi ko, hindi. Ano ba?
Di ba nalilinis ang tubig? Nilinaw?
Ay, umagos na. Kanina walang agos eh. Ayan.
Dito.
Yung buo ba yan? Parang ano lang yun. Sabi ko, yung tuhod mo.
Yan.
Ilalim pala nila na.
Kulang pa yung